What's up, ketchup? Welcome to Joven Culimar TV, guys. Atay-atayan sa kalye. Ang sarap, sarap talaga ng atay-atayan sa kalye. Eto na, guys, lilimang piso ang isa. Di ba, wa? Yan, 20 pesos na lang po isang baso. Di ba, Kendra? Oh, yes po, si Kendra. Malapang yan sila lagi. Ginagawa nilang ulam yan. Masarap na. Muriatic acid pa. Ayan, saan lang yan? Dito lang yan sa may tapat ng salon namin, guys. Ayan, maluto na siya. Ayan. Ang sarap-sarap niyan, guys. Kung matikman nyo lang, 5 piso na dati kasi 2 piso lang yan. Hanggang nag-3 piso, hanggang nag-5 piso na talaga. Hindi ako nakabili ng 4, 3 piso. Hanggang nag-5 piso bigla. Ayan, kumukulo-kulo ang mantika. O, ayan, minimili na si kuya, oh. Ayan, tinuturo niya. Ay, bawal yan, te. Kasi may brace ka. Kabi-brace mo na bawal yan kainin, guys. Sayang yung ano mo, masakit yung brace mo. Ayan, nilalagay na. Yung harina nila at saka gawgaw. May gatas daw yan, sabi nila. Yun daw ang pampabuenas. Yan, guys. Oh. Yan. Oh, tingnan nyo, oh, guys. Oh. Ang sarap-sarap. Ate, nasaan na yung tattoo mo, te? Ipakita mo naman, te. Ala, si ate natatawa. Ayan, may harina at may gawgaw. Natatawa si ate. Tawa ng tawa, hinahanap ko yung tattoo niya. Ayan si ate. Kilala mo ba si Kendra? Yung asawa ni Kendo, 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 Kendo. Oo. Kendra Palubot. Ay, Manong! Naimbag na rabii. Agoy, Ginoo ko, si Ilocano Boys. Yan, mga taga-ukay-ukay. Yan sila. Yan. Ate, nasaan ang tattoo mo? Ipakita mo naman, ate. May tattoo yan siya, guys. Yan ang tindera ng atay-atayan. Yan, dyan lang, dito lang yan sa tapat ng salon namin. Beside shawarma. Ayan, guys. Ang sarap-sarap talaga, guys. Kahit ulam-ulamin mo araw-araw, hindi ka talaga magsasawa. Lalo na pag may kanin, guys, pag bagong luto, ang sarap-sarap talaga. Di ba, Lucille?
Yeah.
Oh, yeah. Oh, narinig mo, yeah. Yeah, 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 yo, yo. Ayan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Joven Culimar TV. Please share and like. Thank you for watching Joven Culimar TV. Bye!